Ilang araw na rin pong nag-uulan. Itong aming pader, ayan, kung mapapansin nyo, hindi yata kita. Naglilik po siya, talagang basa. Basa. Ito kasi pader po yan ng, ano, ng kapitbahay. And then, ang pinakamalala po, ay makikita nyo po dun sa aming taas. Talagang tumutulo yung tubig mula dun sa aming... Uy, Mister Dale! Ayan na nangyari. Binibideo ko yung ating bahay. Ayan na nga po. Um, talagang nag, naglilik tapos nagkakatas na yung aming bahay. So, dahil sa ilang araw na pagbaha, ayan. So, basa. Tapos po, itong gilid din po itong, ayan, nabasa rin po yan. Oh. So, yun na nga. Pati itong sahig namin, ayan, no. Grabing basa. Nagkakatas po yung, nagkakatas po yung aming ano, ayan, malakas na naman ang ulan. Nagkakatas yung aming pader. So, ayan po, makikita nyo to. Basa na siya, pati itong likod ng pader namin, basa. So, pati yung mga ano, saksakan, basa. Ayun, grabe po. Ito, oh. Basang-basa. Ilang araw na pong ganyan yung aming sitwasyon. Pero tinatyaga na lang po namin na ang gawin is, yan, lagyan po ng basahan. Tapos, i-ano na lang, um, pigain, ilalagay po dun sa, tawag dito, dun sa batya. Then, um, pahanginan namin ng electric fan. Yun nga, grabe yung pagkabasa nung ano ito. Ito nga yung naalala ko. Kasi hindi pa siya totally tapos talaga tong bahay. Um, kailangan talaga nitong mapalitadahan sa labas. Kasi pagka napabayaan yan ng ilang buwan, baka mamaya ang mangyayari ay mm, rurupok yung uh, semento, yung hollow blocks na nasa labas, pati po yung mga bakal na nilagay dyan. So, yun na nga, no?
Sana ano, makapag-ipon ulit. Kasi sa ngayon is uh, wala pa akong duty ngayon. So yung dumidiskarte lang po ako ng pang yung uh, sinasahod ko tuwing nagre-relieve ako sa mga clinic ay uh, sapat na sapat lang talaga para lang sa pangkain at pantulong sa aking pong mga kapatid, sa lalo na yung nag-aaral, minsan kasi kailangan niya ng baon. So ayan, update ko po kayo guys siguro uh, this week. <laughs> Baka, baka mag-a-apply na naman po ako ng hospital. Sa ibang hospital naman. Para po may panustos na panustos sa mga pangailangan at higit sa lahat, um, pantulong sa mga nangangailangan. Okay? Hmm, marami rin kasi akong gusto na tulungan. Importante, lalo na yung mga magulang ko, wala na akong maiabot sa kanila. Lalo na yung tatay ko, minsan, nasa probinsya siya, nagtatanim. May pagkakataon na, ayan, humihingi siya ng pang-allowance, pero wala akong maibigay. Tapos yung mother ko rin is humihingi rin ng minsan-minsan lang naman, kaso napakasakit <laughs> bilang isang anak na wala akong maibigay. Kasi talagang sapat ay yung last salary ko kasi dun sa pinasukan kong previous hospital, hindi ko pa rin nakukuha. So, wala talaga kaming pang panustos. Okay, isang buwan din yun. Nag-aabang kung kailan ko makukuha. And, if ever makuha ko man yun, nakalaan na yun dun sa tuition ni Aaron pang ano niya, sa kanyang pag-aaral bilang caregiver. Okay. So, talaga, no choice ako kundi magbalik hospital and then, gawin na lang ang lahat para mapag, um, yung mga ginagawa ko na um, sa church, sa mga duty ko, ay akin pong dapat na, ay akin na lang pong iaayos para pareho ko silang magampanan. Magawa yung pag-aa, ay yung pagtatrabaho at the same time, yung tungkulin sa church. Okay. No choice tayo. Ayoko namang umutang, so kailangan nating magpasya. Okay. Hmm, by this, uh, mag, habang um, baka next week or this week, bukas siguro is mag, mag-a-apply ulit ako sa hospital. And habang ano, magre, um, habang wala pang resulta siguro is tuloy lang muna ako sa aking mga ginagawang mga pagre-reliever bilang mga clinic nurse. Or yun na nga, ah, panawagan ko po sa inyo mga ka-listeners.
Yun nga, panawagan ko lang din po na if ever na may mga ano po kayo, may mga need po kayo for ser- nursing services, like for example, mga company po kayo or school, pwede nyo po akong kunin bilang um, para lang magbigay or mag-conduct ng vital, kahit vital sign screening or weight screening lang po, or glucose screening, mga random blood sugar test. Yun po yung kaya nating i- i-serve sa ngayon. And if may mga ano rin po dun sa clinic na pinag-dutihan ko rin po is uh, pwede po kayong magpakonsulta doon sa mga malalapit lang po dito sa Caloocan North. Pwede ko kayong i-refer doon. Baka may mga kamag-anak din po kayo na gustong mag, magpakonsulta, like magpa-blood test, pwede ako mag-extract ng blood and then ihatid ko na lang din po yung result sa inyo. Or ano pa ba? Uh, yun, ang mga services ko po sa ngayon is pwede po akong on-call na um, N G T, mag, maglagay at magtanggal or magpalit ng mga N G T, Foley catheter, pwede akong mag-vaccine basta may mga mag-vaccine or magbigay ng mga I V medications, basta may mga reseta po. Po, um, bukod doon ay pwede rin po kong ma-hire as, yun nga, for blood extraction, um, feeding, N G T feeding, ayan, ano pa ba, for I V medication like Glutadrip or mga antibiotics, basta may mga prescription, pwede niyo po akong uh, i-on call, basta malapit lang po kayo dito sa aming tahanan or nearby Caloocan North po kayo. Ayan. So, yun lang, update ko lang, in-update ko lang naman po talaga kayo dito sa aming tahanan. Ito, meron po kaming mga sahuran. <laughs> Kasi nga, ito'y tumutulo dito. Galing po sa laba, sa taas, and then tumutulo po siya dito. And then, ang masaklap po is, itong pader na to ay naglilik na rin po. So, sa lahat ng mga nako-collect niyang tubig is napupunta po dito sa batya. Dito sa planggana. Ayan po. Ganyan talaga. So, isang sign po yan na kailangan talaga na pagsikapan namin or napagplanuhan na makapag-ipon para nga maipagawa na ito. Itong outside ng bahay is mapa, maipapalitada na po. Yun po lang po ang update sa aming tahanan. Thank you po for watching. <laughs> So, yan. Maliligo muna ako and mamaya siguro mag-vlog po ako ng, ng bago.
Sige, ganit, laban lang po mga ka-lizer sa lahat ng mga nakaka-experience po ng pagsubok, mga binaha, mga kahirapan. Tuloy lang po, magpe-pray po tayo and tuloy lang po ang laban. Okay po, hindi po kayo nag-iisa. Kaya niyo po yan. So hanggang dito na lamang po and maliligo muna ako. Mamaya siguro magla-live po ako. Sige po, bye-bye.